Binangga among gangway.
One operation later.
So guys, brand new na. Brand new na yung gangway namin. Kinabit namin kahapon. So chain block namin kinabit, chain block lang ginamit namin dito pag bira. Gumawa ako ng davit dito. Ito yun. Dalawang davit. Tapos chain block namin galing sa Puerto. Bakit dito? Yung bago na siya. Ito yung platform. Bago. Yung luma, ito yung luma, yung luma, yung nasira. Yung luma. Ito yung luma. So ito brand new na. Brand new. Ito sinabitan ng davit. Ginawa kong davit. Saka ito yung isa. Tapos dalawang chain block na 1 ton. Bago na siya, oh. Alright. So platform na lang ikakabit dito. Ito na lang.